Pakiabangan pala sa last part ng ating video ngayong araw yung area ng bahay, saka yung mga list of materials na ginamit namin dito para may basehan naman kayo kung halimbawang kasize ng bahay nyo itong ginawa namin. Tingnan natin yung harapan niya.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own.
Good morning po ulit sa lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng dumalo sa aking second live stream kagabi. Kay Sir Boy Peralta at sa kanyang team. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Kabay TV. Pasensya na po sa nangyari kagabi at may napindot po ako. At sa kay Ma'am Regina, basta sa katropa po ni Sir Boy. Pasensya na po, may napindot po ako kagabi, hindi ko na po maibalik. Bale second time ko pa lang po kasi hindi ko naman po inaasahan na ganun pag may napipindot pag nagla-live stream. Sino ba ba? Kay RCB TV at sa buong tropa niya at kay Ate ICU. Thank you so much sa inyo. Hindi ko na po maisa-isa sapagkat napakarami din po kagabi na dumikit. Okay. Sa mga hindi ko po nadikitan, babalik po ako sa inyo. Asahan niyo po yan. Bale, update ko lang po itong project namin. Bale, last day po kami ngayon. Tingnan natin yung mga nangyari kahapon at yung mga gagawin pa namin ngayon. Tapos na itong tiles ng master bedroom. Ayan. Mag-ground na lang po kami. You know. At tiniles ko na rin po itong pinaka-hallway niya. You know. Tapos na lahat yung ceiling, yung takip na lang doon ang kulang. Pero nakahanda na yung takip, hindi ba pinatakpan ni Master Electrician sapagkat para medyo maliwanag sa taas. Although may ilaw sa taas, ay hindi pa rin niya pinalagyan para mas lumiwanag. Ito po yung design sa living area. At napinturahan na rin po itong master bedroom. Bale, simple lang po ito. You know, bale main light at tatlong pin light. Tingnan po natin. Yan po yung pinaka main light niya. Yun. Umilaw din yung pin light. Yun, no? Yun. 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 Ito, bale ito po yung pinakakulay niya sa ano? Sa Sa master bedroom. Bale, huwag po kayong mag-alala. I-ano pa yan ng pintor. Hindi pa totally finish po ang itong pintor niya. Yan o. At tingnan na natin dito. Bale, hanggang dito po yung tiles ko. Tapos na rin dito sa may walk-in closet niya o pinaka-wardrobe. Yan o. Ito yung ilaw niya. Dalawa. Pin light na 3 watts. Yun o. Yun. At ito rin yung tapos na rin dito sa may sa may palitig isang po. Sa may CR po ito. Yun o. Yun. Yan o. Ano, sa plain lang po yung karamihan. Hallway, living area sa baba, living area sa taas, ang meron lang po dun sa may terrace. Tingnan po natin, baba po tayo. Po sa living area po ito. Bale, drop ceiling po lang po ito. Saka naka-cove. Yun o. Dito naman ay cove ceiling lang. May pin light doon. At may pin light din dito, tatlo. Cove din po ito. Bale, shadow light lang po ito dito sa kabila sapagkat nakatambol lang po ito. O box type. Box type lang po ito. Bale, cove po sa kabila. Parang shadow lights. Pag ganyan yung ilaw. Bale yung mga pin light ay daylight po. Ito lang po yung pinaka tricolor. Umilaw na tao par. Hindi pa. Ito naman sa kitchen. Tingnan natin. Ano, may box din doon. Dalawa. Bale, tapat ng kitchen sink saka tapat ng pinaglulutuan nila. May cove din po dito. Okay, carport tayo. Ito, plain lang po sa carport. Yan o. Bale, ganyan na lang po ang ginawa namin dito para kahit tumulo, hindi apektado itong ceiling namin. Yun, tatlo po. Bale, plain lang po ito. Tara sa terrace. Nandun pa yung dalawa, tinatapos. Bale, ito po yung pinaka-design niya sa terrace. Yan o. Patapos na rin po. Bale, apat. Walo pala.
Yan o. Ganyan lang po. Sa terrace po ay hindi po kami nagko-cove. Basta sa labas po, hindi po kami nagko-cove. Sapagkat pag nag-cove kami dito ay pamamahayan na ng iba't ibang klase ng ibon. Kahit anong design na gawin mo sa labas, wag lang kung naka-cove. Ang update natin. Bale, ito na lang po ang gagawin namin sa magpupunas sa tile grout. Kakabit ko yung pinto. Wala na po. Susukatin ko na po yung area. At yung bibigay ko po yung details ng materyales na nagamit namin dito. Ibibigay ko yung area saka details ng materyales. Okay. So, bale, tapos na po kami. Tingnan lang natin yung mga natapos namin dito in 14 days. 14 days po kami dito. Tingnan lang natin yung mga natapos namin. Eh, ito po yung pinaka-design sa terrace. Yun, oh. At dito naman ay sa living area. Cove and then a drop ceiling sa gitna. And then cove ulit sa dito sa pinaka main na living area. Yan, oh, may tatlong drop ceiling pa dyan, oh, na maliliit. Saka sa kitchen. Sa room, tingnan natin sa room 1. Plain lang po. Yan, oh. Akyat tayo sa taas. Yan. Bale, dito ay tiniles namin itong hallway niya hanggang dito. At ito, master bedroom, tiniles din namin. Ito yung bale, plain lang din po dito sa master bedroom. At plain lang po dito sa room 2. Nag-grind na kasi kaya may mga itim-itim. Dito. Sa ano po ito? Sa walk-in closet. Ito ay sa CR, plain din. Ito ay sa walk-in closet. Pailawan natin closet. Yun o. Yun. Tigisa sila. Patayin natin. Patayin din natin. Yun. Natin yung ilaw ng master bedroom. Yun o. Yun.
At huli ay dito sa living area sa second floor. Yun, oh. Pakiabangan pala sa last part ng ating video ngayong araw yung area ng bahay saka yung mga list of materials na ginamit namin dito para may basehan naman kayo kung halimbawang kasize ng bahay nyo itong ginawa namin. Tingnan natin yung harapan niya. Bale, ito yung pinakaharap niya. Hindi po kami ang gumawa dito. Ceiling at yung tiles lang po ang ginawa namin. Yung mga spandrel ay hindi rin po kami. Bubong, palitada, hindi po kami. Ceiling at tiles lang po sa amin. Okay, narito na po yung list of materials at saka yung area ng bahay na ginawa namin ngayon. So bale, tapos na po kami doon. At abangan nyo po kami sa aming susunod na project. So ito na po yung area ng bahay. Baka sakaling kasize po ng bahay nyo at gusto nyo rin pong ipasiling. So magkakaroon po kayo ng konting idea sa mga magagamit na materials at sa mga presyo niya. Okay. Ang area po ng bahay ay 130 square meter. Yung kabuuan po ng bahay yon, pera po yung carport. Sapagkat yung carport nila ay nakahiwalay po at maluwang. So yung kabuuan ng area ng bahay ay 130 square meter, up and down po yon. Alright. So ito po yung list of materials. Bale, sa cement board po, ang nagamit namin doon, cement board, konting paliwanag lang po kung sa cement board. Bale, ang pinakasikat na brand po noon na alam na alam po ng lahat ay Hardiflex. So, hindi po Hardiflex ang brand ng nabili nila. Medyo nakalimutan ko lang po. Garnard yung brand po na nabili nila. So, bale, ang nagamit po na cement board doon ay 64 pieces po. Ang presyo po dito sa amin noon ay 370 at ang kapal po ng nakuha nila na cement board ay 4 mm po. Okay, next, bale, sa metal furring naman po ay 160 pieces at ang presyo po dito sa amin ay 120 pesos per piece po.
Sa carrying channel naman po ay 40 pieces po yung nagamit namin. At 6 pesos po ang isa. Per piece po kasi ang presyohan din ng W-clip o E-clip naman kung tawagin ng iba. At carrying clip naman po ang tawag ng iba. Basta yun po, yung parang tinidor na maliit. 6 pesos po ang isa per piece po. 80 pieces na wall angle po. At ang 60 pesos naman po ang per piece po ng wall angle. Okay. Sa blind rivet naman po, bale 15 box po na 532 by 1/2 na blind rivet. 15 box po ang nagamit namin doon. At 400 per box po. At saka blind rivet pa na 5 box. Blind rivet na, oh, okay. Blind rivet na 5 box pa na ang sukat naman ay 532 by 3/4. Dalawa po yung ginagamit kong sukat kasi ng blind rivet. So ang presyo naman nun ay 300 po per box. Okay. At concrete nail po na 3 kilos. Di uno po ang haba at 120 po per kilo naman po yon. Okay, tie wire po na 1 kilo ang nagamit namin. Bale 100 pesos po per kilo dito sa area namin. At yung drill bit naman po ay 25 pieces. 25 pieces na drill bit po na 4 metal na ang presyo naman dito sa amin po ay 60 per piraso. At 8 pieces po na drill bit for concrete naman o para sa semento, 8 pieces po yon, bale 60 pesos din po ang isa. So yan ang list of materials na nagamit namin doon. Halos eksaktong eksakto po yung itong in-order ko doon sa nagamit namin doon. Wala pong sumobra. Ang sumobra lang po na 2 piraso na carrying channel. Pero lahat po ng sinabi ko ngayon, eksakto po siya. Wala pong labis, walang kulang doon sa area ng bahay na 130 square meter. Alright, so gaya po ng dati. Bago ko po tapusin ng ating munting video ngayong araw ay mag-shoutout muna tayo. At Napakarami nating dapat pasalamatan sa mga tumulong sa atin, sa ating mga nakaraang LS at sa patuloy na tumutulong para mabuo ko na ang aking WH. Unang-unang na po rito si RCB TV. Maraming maraming salamat sa iyo, bro, sa tulong na binibigay mo sa akin. At kay Ate ICU, hindi matatawaran din ang tulong mo sa akin, ate. Maraming maraming salamat sa iyo. At kay Sir Boy Peralta at sa kanyang mga katropa. Thank you so much, sir, sa suportang binibigay mo sa amin. Sa pinsan ko na si Lakaiski YTC Official, shout out sa iyo, insan. Maraming maraming salamat din sa tulong. Kay J Oragon Vlog, salamat bro. Titan Love TV na handang makipagpuyatan sa mga LS ko. Thank you so much. SAJ Sounds, wala na akong masabi sa'yo. Hands up sa'yo, bro. Shout out also to Kevin Ferra. Thank you so much. Kabay TV, maraming maraming salamat sa iyo, bro. At kay Super Pogi, thank you so much. Ka Johnny TV, thank you so much, kapatid. Shout out din kay Tulimbang's World. Shout out to Kasaludo Tad, Road A TV Vlog. Maraming maraming salamat sa inyo. Jojo Idea. At shoutout din sa tech vlogger na nasa bahay natin na si Fix and Review. Thank you so much, bro. Shoutout din kay Boy Talaw at kay D. Alan TV. Shoutout sa iyo, bro. Vizcaya aking probinsya. Shoutout sa iyo, bro. Maraming maraming salamat sa pagpunta mo sa bahay ko. Kay Ma'am Regina Villamor Villarmino ulit. Kay Ma'am Regina Villarmino TV channel. Thank you so much, ma'am. At pinakahuli, shout out kay Kuya Pinoy Tracker. Bale, hindi ko po na shout out lahat. Alam niyo naman po yan. Napakarami pong dapat ko pong pasalamatan sa araw-araw. Pero hindi ko po ma-shout out sa isang shout out lang, isang shout outan lang lahat po ng tumutulong sa akin. Asahan niyo po sa mga susunod ko pong video ay patuloy po na magpe-flex ako ng mga channel para mapasalamatan ko po lahat kayo. Sa mga hindi po ko po nabanggit ngayon, pagpasensyahan nyo na po. At kung may makakalimutan man ako, mag-comment po para mag-comment po kayo para mabalikan po ko po kayo o may shout out at may flex po yung bahay nyo. Okay, hanggang dito po na po ang video natin ngayong araw. Maraming maraming salamat ulit. God bless po sa atin at mag-ingat po tayo.